Yes, another fit out project. Dito pa rin po sa B G C, syempre, kasama natin ang mga mandirigmang Cojic Boys. At hindi nawawala ang mga Bulldoz Boys. Ayan, pinangungunahan ni Tubes, ang mandirigma. Ayan, may mga kasama rin po tayong import. Ayan, kung napansin nyo po, ayan, ang ginagawa po nila ay drywall. Sagad po sa ceiling para matibay. Ayan, iba naman po, may naglilinis. Ayan. Dito po pala nakapwesto si four K. At saka si Buns. Yan. Yung po mga import nating pandigma. Ayan. Silipin natin konti. Ayop. Hop. Ay, napakahirap talaga magpako ng overhead. Lalo na't kulang ka sa height. Ayan. Kung napansin niyo po, dikit na dikit, nakasandal lang. Itong pintuan naman po na to, ay tatanggalin din natin. Ayan, kung napansin niyo po, pinapabaklas natin mga tiles natin kasi kailangan po natin matanggal ang mortar dahil mas mataas po yan. Papalitan po natin ng carpet.
Oh, come on.
Ayan, grabing alikabok mga kapogi. At saka yung mga binabaklas natin, mga pwede pa natin magamit, ay dyan po natin nilalagay, dyan po natin tinatambak. Kung napansin niyo po, natanggal na rin po natin ang mga partition dyan. Ayan, kung napansin niyo po ang ating flooring, kaya tinakpan po natin ng busak, ay mga carpet po yan. Ah, kumaga, hindi dapat siyang madumihan. Hindi po kasama sa kontrata natin ang pagtanggal niyan, kaya tinakpan natin para hindi madumihan. Ayan, kung napansin niyo po, ayan na naman, ayan na naman, ayan na naman ang cotton candy! Rockwool! Grabe, napakatingin.
Meron nga kay Brian. Mahingi ka lang muna sa kanila.
Ayan, pakalat-kalat na po yung mga gamit nila, hindi na mapakali. Ayan, pinaayos din po natin lahat. Lahat ng mga pwede pa natin magamit ay pinapatabi natin ng maayos. Yan, yung mga tiles po na binaklas na yan ay pwede pa po natin magamit balang araw. Yes. Sobrang busy talaga ang mga mandirigma ngayon, ang mga kapogi natin. Up. Iyan. Yan po pala si Pablo, ang batang albularyo. Ayan. Napakaganda pa po ng tiles. Pwedeng pwede pa kahit saan. Ayan, yung dinadaan-dahan na po nila kasi sabi ko sa kanila ay kailangan pa natin yan para magamit pa natin. Malay mo.
Oh, ito rin po, yung mga pwede pa po natin gamitin ay itatabi po natin para hindi masayang. Ayan. Napakainit po talaga dito sa lugar na to, kaya kailangan natin ng jet fan.
Eh, ano no? I-text mo. Ready? Wala man
Ayan, napakarami po nating basura. Mamaya-maya ay magre-request tayo ng pull out. Ayan, dito naman po sa side na to, ayan, pinapa, pinapabuo po natin itong mga partition natin. Ay, ito po ay kwarto. Pagtanggal, kabit agad. Ito naman po ay papalinis din natin sa ating mga mandirigmang taga-Romblon. Ayan, medyo tahimik sa lugar na to kasi nandun sila lahat eh. <laughs> Oh, ang ceiling natin eh, tatanggalin din natin. Ayan na. Dinudugtungan po natin ang ating isda dahil kapos hindi mabot ng ceiling. Ayan mo pala ang ating mandirigmang si Daryl.
Ayos na natin.
Ayan.
Hindi itong isot niya ba rin, ah? Usap.
Ayan, kung napansin niyo po, ating mga acoustic ceiling ay tinatabi natin. Lahat ng mga pwede natin magamit ay gagamitin natin. Ah, gagamitin natin ito sa itatayo pong panibagong office. Ayan, dyan po namin pinalalabas lahat ng nahihigop ng ating jet fan. Ayan, sobrang busy po ang mga mandirigma. Grabe. Napakaraming kalat. Agoy! Ayan, yung iba naman po dito natin pinapwesto. Ayan, nagbabaklas din po sila ng mga ceiling and then nag-assemble na rin po sila ng pang drywall natin. Medyo na iba pong partition dyan, kaya syempre, paano part lang yung magagalaw natin. Ayan, ikutin natin sila. Hop! Hop! Ayan, gina ang ginawa po natin sa mga tao natin, sa mga partner natin ay pinares-pares natin sila. Isang helper, isang skilled. Ayan, silipin natin yung mga tiniktik ni Tobs. Ayan na, ayan na, ayan na. Ah, grabe. Hop! Uy, sobrang busy sila. Ay, kinalas na po pala nila ang pintuan.
Aroy, pangira nyo ran. Ngira tanaw. Ay siya di lagi ako. Iti kung paksiyo. Dan. Nga islog-islog gamanan.
Ayan, kailangan natin silang bantayan. Baka mamaya kung anong gawin nila. At i-reuse pa po natin ang ating pinaklasan dyan. Ayan po pala si Porky.
Bili ka na ng ano to ba, Jay? Ng ulam. Jay, bili ka na ulam.
Ayan, utusan na po natin bumili ng ulam si Porky.
Tanong mo sila kung ano ipapabili.
Kasi magla-lunch break na ho. Ayan. Ito po pala yung mga ano nila kahapon. Ayan, medyo gumapang na rin. Tayo na lang po natin ang electrical bago natin takpan. Ayan.
Op. Op. Anong sinisilip mo dyan? Ayan, pinabaklas na rin po natin ang mga glass board dito at saka yung partition kung napansin nyo po kahapon. Ito, nabulabog na rin po natin ang mga tinamaang carpet. Pero ibabalik po natin.
Wala ka sa ulap ta? Wala sa ulap?
Ayan po pala si Bugu. Ayan. Ayan po ang mga dayo natin. Sila po pinapusto natin dito. Siyempre sila ang mga bata. Ayan po, inaayos din po natin ang mga hamba na pwede pang magamit. Ayan, nakapagpabili na rin po tayo ng semento para sundan agad natin ng topping ang mga pinagsinsilan.
To, di niya pagtanggalon ng mortar ha. Di niya pagtanggalon niya.
Ayan. Ito po, kung napansin nyo, naging brown na siya. Ayan. Pinapahirap po natin siya ng ready fix at saka, syempre, pina-chipping din natin ng konti. Hindi ko na po naipakita sa inyo na sobrang busy po tayo. Ayan, kung napansin nyo po, pag kulay brown na, ibig sabihin tuyo na. Ayan, ginagamitan po yan ng brush. Ang purpose po niyan ay para magaspang, saka para kapitan ang ating topping.
To. Loy ko ko lang tayo. Sige na. Siligi ninyo. Siligi ninyo.
Ayan, ito.
Makapagkan, matanggal ya ang sa pahid ninyo. Hadlok sa alikabok eh. Pag marumi, walisan nyo.
Ayan, naano po natin sila na dapat laging malinis.
Oo, pag marumi.
Malinis! Ayan, natakpan na rin po natin.
Hadlok sa alikabok eh.
Kaya nasundan na po agad natin.
So guys, takpan na.
After three days. Ayan po, tingnan natin. Yung mga, mga marking po na yan ay ah, lababo po yan. Kaya medyo iniiwasan natin magalaw. Ayan, ang bilis. Pinagtulong-tulungan po kasi, inutihan na po kasi, kaya ayan ang kinalabasan. Hintay isang pisngi lang ho muna para kahit papano ay may natatapos din tayo.
Grabe pala yung ginawa natin ready nakaraan.
May nakikita din po ang ating mga boss. Ayan. Ayan. Ito naman po mga batang alabang. Sila po yung mga tigasin. Ayan, pinawawalisan po natin sa kanila bago po natin pahiran para naman kumapit. At saka syempre, ito pala guys, medyo makalat yung ano namin, ang lugar namin. Syempre, alam niyo naman, nagtatrabaho tayo. Ayan.
Pinalagyan na nga po pala natin ng takip ang tig one side, one side kasi may mga dadaan pa po tayong electrical dyan. Kaya pag tinakpan natin yan, sisirain lang rin nila. Sayang lang trabaho natin. Kaya dapat, bago to takpan, uh, mailagay muna nila yung mga kailangan nilang ilagay dyan ng mga electrical. And then, pagkatapos, yung ano naman, lalagyan natin yung rock wool bago natin tatakpan ng makati yung insulation.
Ayan, natakpan na rin po lahat.
Ayan. Pinatakpan po natin ang flooring kasi pinaumpisa na rin po natin ang paglagay ng carpet. Ayan, kung napansin nyo, dito po natin tinambak nung nakaraan. Makalat natin, medyo nabawasan na rin po. Ayan po, ina-assemble po natin ang mga hamba. Kasi yun pa rin po, ikakabit natin dyan. Tapos bahala na ang magagaling nating pintor na magpaganda pa lalo.
Yeah!
Ayan. Kung napansin nyo. Ayan. Op. Ayan. <laughs> Ano to? Ayan si Uncle Julian. Yan po ang partner niya, si Batang Albularyo. Si Pablo.
Ah, na naman. Ba't ano nangyari? Mataas?
Ayan. Uh, medyo ginawa po natin ng paraan yung taas. Kasi may dumaan pong ducting. Kaya mahirap.
Kita na itsura kaya sa YouTube eh.
Ayan, kailangan po natin ipa-pull out yan pagdating ng oras. Kasi sumisikip na po tayo. Yan, hindi ko po naipakita sa inyo paano po natin naikabit. Uh, bigla po kasi tayo pinatawag sa isang project. Ayan. Naamoy ko na. Gumagalaw na. Op. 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 Ayan na pala guys. Ayan na. Medyo ginalaw na rin po nila ang ducting, ang mga mechanical. Kasi hindi natin matatakpan ang ceiling hanggat hindi nila inaayos ang mechanical. Ayan. Ayan. Pinatakpan na rin natin lahat-lahat ng mga pwede nating takpan. Op, tingnan natin kung anong ginagawa nila.
Ano nasa ulog man?
Uy, Jordan ah.
Wala naka ano rin, doon nakaangat ko.
Jordan!
Eh, para makita niyo matadlong.
Wow! Hop! Nako! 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 Tuwid kaya yan? Yan.
Out kami ng topping. Ayan, pinahiran na rin natin ng Rediflex. Ayan, tinayo na rin po natin yung drywall dyan. Kasi salamin yung taas niya. Yan, assemble ni Natoy. Yung isa naman nating tao ay naglilinis sila ng gamit. Ayan,
Yan. Yan, kailangan pa po natin tapingan to. Kaya medyo, medyo malaki-laking gawain pa po ito.
Mamaya po paumpisa na po nating tapingan. Oop! Ay, nagtataping na pala sila. Ayan. Medyo na late po tayo ng dating kasi dumaan pa po tayo sa isa nating project. Ayan. Uh, smooth finish po ang ating ating gagawin kasi ay vinyl po yan. Hindi po pwede ang rough finish. Kailangan smooth finish. Ayan. Naku. Nagkalat na yung tubig. Kailangan talaga natin ipatanggal ang, ang waterline na yan. Bukas, ipapakana natin yan. Ayan, si Natoy.
Ano na ulit ng ano ran, ng adhesive? Naga.
<laughs>
Woo, hirapon yung pangabuhi. Ta, baso niya, dito niya. Babulot ng ano ran. Ano ninyo ran? Umaabot kita bala. Pero okay lang manan. Hindi lang ninyo pagsadyaon kasi ano ang panatunan eh. Ayos ang panatunan. O sakali may mga lubo-lubo, may bukol-bukol, yahon na to na, libi ko to, Bran. Ay, wata ginabuligan, no? To, natoy. Di, oh, sa may puste. Diyan, sa may puno, di, oh. Diyan. Diyan sa ligwan. Yaw, siguraduhan ka na nasa hulog, rana.
Ayan, ginaguide po natin natin mga helper. Sabi ko po ay siguraduhin nilang nasa hulog para maayos. Ayaw natin paulit-ulit kasi yari tayo sa ating bossing.
Oh, basag-basag na.
Whoop.
Siniksik yun, siniksik. Dapat ay kinapos nyo lang yan kasi tatabasin din ng pintor yan. Kakaskasin nila yung gilid. Sabog-sabog na yan, no?
Nga pala guys, pupunta tayo sa kanila sa kabila. Yan, silipin natin sila doon sa may kabila. Tingnan natin.
Wala tayo mapupulan ng drywall.
Kaya sinusundan niya na rin yung linis.
Ito naman po pala, nalagyan na rin natin ng hamba. Ito pala yung ni-restore lang po natin ang mga dating binaklas natin. Pag napinturahan po ito, gaganda na po. Ito naman po sa inyo, lalagyan po natin ito ng salamin. Oh, magulo pa po kasi. Ganyan po talaga, nagpapasabay-sabay. Hindi po tayo makapag-pull out.